Lubog sa baha ang ilang palayan sa Cagayan matapos umapaw ang mga ilog dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan bunsod ng Bagyong Crising. At live mula sa Buguey, Cagayan, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, malala pa rin ba ang baha dyan?
Oo, Jess, binaha ang ilang bahagi ng Cagayan gaya na lamang dito sa Buguey dahil nga sa walang patid na buhos ng ulan bunsod ng Bagyong Crising kahapon. Pero yung katabing bayan nito na Santa Teresita, nako, lahat ng barangay may bahaging nalubog sa tubig. Kuha sa drone video ng aming team kung gaano binaha ang bayan ng Santa Teresita sa Cagayan dahil sa Bagyong Crising. Ang mga bahay at palayan sa Barangay Buyon parang ilog na matapos malubog sa tubig. Pati na mga katatanim pa lang ng mga palay nalubog sa tubig at hindi na mapakinabangan. Ang ilang bahay naman malapit sa ilog hanggang binti pa rin ng tubig. Naabutan pa nga ng News 5 ang residenteng si Heidi na inaalis yung mga kahoy na inanod ng baha papunta sa kanilang bahay. Ang loob ng bahay ni na Heidi lubog din sa tubig.
Hindi makatulog ng kuan maayos.
Bakit?
Laging iniisip kung anong mangyayari po, lalo na sa paglilinis, lalo mag-isang maglinis.
Dahil din sa walang tigil na ulan kahapon, lahat ng 13 barangay sa bayan na perwisyo ng baha. Inabot daw hanggang 3 baitang o mahigit 2 talampakan yung taas ng tubig dito. Kusa naman daw bumababa yung baha, pero inaabot nga lang ng nasa 5 hanggang 6 na oras kung hindi na umuulan. Sabi ng Santa Teresita LGU, umapaw ang 3 ilog sa bayan kabilang ang Pakak, Dungay Gulasing at Mission River. Sa isang video, makikitang umabot pa nga sa highway sa barangay Alukaw ng naturang bayan ng baha. Hindi na nga makita ang mismong kalsada, tanging mga truck at malalaking sasakyan na lamang ang nakakadaan, lalo't malakas din ang ragasa ng tubig. Sa bayan ng Buguey, 10 mula sa 30 barangay din ang binaha, pati ang fishing industry ng bayan apektado.
Brackish water, mix of salt and fresh. Na kapag binabaan ng napakaraming ulan, talo yung alat, then mamamatay yung mga alaga natin.
Jess, sa mga oras na ito, ambon na lamang yung nararanasan sa malaking bahagi ng Cagayan, pero nananatiling makulimlim, no, yung kalangitan na nagbabadya pa rin ng malakas na ulan. Kaya patuloy yung paalala ng mga otoridad sa mga residente, manatiling alerto at maging handa sakaling kailanganin muling lumikas. Balik sa iyo, Jess.
Maraming salamat at ingat kayo dyan. Nag-uulat mula sa Cagayan, Mon Gualvez. Mga kapatid, Jess De Los Santos po ang inyong kasangga sa paghahatid ng balita para sa may alam at may pakialam. Para sa tuloy-tuloy na makabuluhang balitaan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.